Hindi niya alam. Oh.
Ay, ano to, te?
Ay, oo, BDO daw yan eh.
Wala akong expected na darating. Ano kaya to?
ATM.
ATM, pambihira. Bakit nga? Ah, wag na ipakita ang address at yan ay ano. Ay, hindi, sikit pala oh. Hindi, wala talaga akong expected na darating.
Ah, baka nga yun eh, ano.
Oo. Ano kaya to? Pero nakapangalan sa akin, oh.
Oo.
Pambira, baka ito na yung katuparan ng mga pangarap ko. <laughs>
Na yan.
Ano na to? Hindi, wala talaga. Baka ano lang to, baka... Oh, ba't naman ako padadala nila, ano?
Ewan ko. Ay, basta eh. Malay mo.
Nakalagay ba yung video, Sid?
Oo, sa taas.
Sa taas, nasa taas.
Subscribe.
Saan nakalagay?
Ay, ba yun, hindi ko rin kita.
Ah.
<laughs>
Ayan.
Naku po, may dumating na ano.
Oo, ayan, oh.
Video, ano nakalagay sa video?
Oo.
Baka papalitan yung card ko, no?
Ewan ko sa'yo.
Pero dapat may request eh.
Sana eh.
<laughs> Di, Wenceslao, oh, nagtaka nga kami doon sa ano na ano, sa Wenceslao Pereira.
Surprise, surprise talaga to.
Sabi ko, eh, nandun naman ako.
Tapos wala rin tumatawag sa akin.
Tapos ay nandun ako. Sabi ko, ay wala, wala dyan.
Naku, ano na kaya to? Katuparan na to ng mga pangarap natin.
<laughs>
Ano kaya to?
Buksan natin.
Mabubuksan. Hindi, iba-vlog ko to. <laughs> Pagbukas, unboxing ang tawag dyan.
Ah.
Ito yung mga hindi ko talaga, wala talaga akong kaano dito.
Box na yan.
Yee, shout out.
Ah, ano nga, ano.
Shout out, shout out. Oh, yan. Sino ang nag-receive nito? Si Ate Susain.
Oo, ikaw ang hinahanap ka.
Binigay sa'yo.
Sabi ko, wala dyan si Mrs. Lau. Eh, naghahanap ng ID. Wala akong ID.
Oy, ba't binigay din nila?
Sabi ko, ay, hindi si, ano, ang, kay, hindi kay Susay na sa, oo, na na-receive.
Walang ID, no? Ah, yung ano, patunay na, ah, okay.
Ano yun, ang sabi.
Wala.
Pera nga yan kasi hinanapan ng ID.
Sabi nga ni, ano, sabi nga ni kuya mo, sabi, oh, Leng, oh, ikaw na lang ang magano, ikaw may ID, ano, may ID, ano tawag dyan ah?
Kuya Wilson?
May ID na valid.
Khalid?
Mm. Eh, si kuya mo wala daw.
Ah, yung lisensya niya, yung lisensya niya.
Eh, siguro, ewan ko.
Oh, lalit. Pero ano kaya to? Ako talaga yung nagtataka. Mamaya ko na.